So, hello! Hello guys! Ito na nga po pala binili po natin na itlog sa TikTok, no? Susubukan po natin kung masarap po ngayon. At mayroon po tayo ditong uh, ginawang sausawan. Pinagawa po natin sa ating tiyahin kasi masarap siyang gumawa ng sausawan. So ito, mayroon akong pinainit dito mga kabady na tatlong piraso. Susubukan po natin. Kasi yung iba kinakain na po ito diretso. So atin pwede naman natin po siyang initin muna kahit five minutes lang po, saglit. So try po natin kung masarap. Ah, may sabaw mga kabady. Mm. Spicy siya kabady. Hindi ko alam kung paano nila nilagyan ng spicy sa loob. Masarap po siya. Ay, yung anak ko sa likod. <laughs> Ayan. So, ayan. Hmm. Wala siyang anong balo. Wala siyang ano, piso. Ayun, ano, piso yan ang tawag. Yung puro lang siyang ano. Ganito. Parang Pinoy lang siya mga kabady. Ah. Sarap siya. Bubukas ulit tayo ng isa. Ah. Mga kabady, sa TikTok lang nyo ito ma-order kung gusto nyo bumili at matikman din. Masarap po siya. Promise. one hundred plus po siya, tapos ten pieces na siya. Meron naman kayong mabibili na hindi spicy. May pagpipilian naman po kayo. Search nyo na lang sa TikTok. Maraming salamat. Bye-bye. Hanggang dito na lang.